Samantala, nakasanayan na ng marami ang pagkuha ng larawan at pagpupost nito online. At bagamat malaya tayong gamitin ang mga mobile phones at ang ating mga social media, ang pagkuha ng larawan ng iba at pagpupost nito ng walang pahintulot ay may limitasyon at ipinagbabawal sa batas. Ano nga ba ang parusa sa mga mahuhuling lalabag dito? Alamin sa report ni Rose Babiera.
Marami sa atin, hilig ang kumuha ng larawan sa mga okasyon na dinadaluhan, pati ang mga pagkain na kinakain at lugar na napupuntahan. Mabilis itong naa-upload sa kanya-kanyang mga social media at naibabahagi sa publiko. Ngunit, may mga pagkakataon na may mga nakukunan tayong tao na hindi natin kilala. Payo ng otoridad, mag-ingat sa mga ganitong gawi dahil posibleng isa na pala itong krimen. Ayon sa Privacy Policy Office Advisory Opinion Number two thousand eighteen zero five three, ang larawan o video ng isang individual ay maituturing na personal na impormasyon. Ito ay sakop ng Republic Act Number one oh one seven three. Nakasaad sa R A one oh one seven three o ang Data Privacy Act na ang pagkuha, paggamit at pagsasapubliko ng isang larawan ng isang individual nang walang pahintulot mula sa kinunan ng litrato ay maituturing na paglabag sa batas. Ipinagbabawal ito lalo na ang pagkuha ng litrato ng mga bata. Nararapat na may pahintulot ito ng mga magulang o guardian. Ang sinumang mapatunayang lumabag dito ay maaaring makulong ng isa hanggang tatlong taon at pagmultahin ng hindi bababa sa five hundred thousand at hindi hihigit sa dalawang milyong piso. Kung sensitibong bahagi ng isang individual naman ang kinunan at ginamit ang litrato sa iba pang malisyosong gawain, maaari itong patawan ng pagkakakulong na aabot hanggang pitong taon at multa na hindi hihigit sa limang milyong piso. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!